Hello everyone. So ayan, thank you so much po sa lahat ng food. Yes. Thank you so much po sa food. So, Sopas night. And then, magti-thank you muna tayo kay ate. Thank you so much po sa food. Thank you so much po sa food. Eh. Sino pa? Salamat po sa food. Hello po. Oh, ayan. Busy, busy. Oh. Punong-puno hanggang doon. Hello sa inyo. Feeding program, siyam na gabi. Thank you so much sa food po. Thank you so much po sa food. Hello po. Thank you so much po sa food. 9 nights, 9 nights, everyone. So, yan, ang daming tao. So, para hindi magkatulak-tulak, ayan. So, ganyan. Hello muna tayo kay ano. Feeding program, 9 nights. 9 nights na feeding program. Ang dami pa doon. Sobrang dami pa doon. Oh, yan. Kagulo, mga kagulo. Thank you sa Nema, Andus. Thank you po sa El Shaddai. Ay, ang bulusok yung mga kakain. Ang dami. Kitang-kita sa ano. Ang dami, oh. Oh, Ate Joy. Oh, kamusta? Ano namang nasa iyo? Sopas? Sopas? <laughs> Sotanghon. Ayan. So, 9 night na sopas. Yan. Hindi ko na nakain yung akin. Ito mo si Ate May, oh. Hindi pa tapos sa sopas, eh, may sotanghon ka agad. <laughs> Hindi pa tapos sa sopas, sotanghon agad, ah. Di ano yung dala si Ann? Ayan, sopas na pala ang dala ni ate. Ate, oh. Hello everyone! Yes.
Ano yung naka-live ba?
Hindi. At gawa naman, dito mo lang signal masyado. So mamaya uploaded. Super daming tao. So ganyan pagka Pilipino, everyone. Diba? Ang daming tao. So, every night may pakain sa Bea. Hindi, bigay lang to sa akin eh. Oo.
Sobrang dami tao. Kagulo. Kagulo everyone. Hindi sila magkaintindihan. Hindi sila magkaintindihan. So, dahan-dahan. Kagulo, oh. Kagulo. Ate May, ano kang kinukuha mo ba? Hindi ko pa katapos, Ate May.
Wala, tumitingin.
Huling-huli kung ano kukuhanin mo na naman. So, yan hanggang doon, punong-puno yan, everyone. Thank you so much.